Guys, meron tayo rito ng Mitsubishi Montero. Ang ginawa namin dito ay starter. Yan, si Sir, galing pa ng Cavite. Bali, okay na to guys, na nagawa na namin. Yan, ito si Sir. Sir, baka may isa-shoutout ka. Shoutout ka.
Misis ko si Dayan.
Yan.
Guys, pagawa kayo dito. Sobrang bilis, sobrang okay. Ang galing.
Yes.
Kasi ini-explain niya kada ginagawa niya. Tapos ang linis tumabaho ng mga tao rito.
Bali, saan ka sir sa Cavite?
Sa Bacoor, Cavite.
Yan sir, baka may isa-shoutout ka sa Bacoor, Cavite.
Yung barangay captain namin, si Jeff.
Yan. Yan sir, maraming salamat po sa pagdayo sir.
Barangay Cap. Thank you.
Bali ito guys, starter motor ang ginawa namin. Yan, ngayon na, okay na. Yan, start natin. Yan, ang problema na ito guys, kapag pinapaandar niya, lumalagatik-lagatik lang daw. Yan, ang ginawa namin, nirepair lang namin guys ang starter solenoid. Yan, hindi na kami guys bumili. Yan, mas maganda pa kasi guys ang talagang original, pwede pa namang repairin. Kaya ito, si sir, nakatipid. Hindi na kami bumili ng solenoid. Yan, so ngayon, syempre okay na. Yan, didikitan na natin si sir ng ang tatak ng G.N Paladin. Rek, tawakan mo Rek. Sige sir, video ka na rin. Sige. Sir, saan natin ilalagay?
Oo,
Yan, G.N Paladin YouTube channel. Yan, sa may mga may problema sa electrical ng inyong sasakyan, dayuhin nyo lang ang G.N Paladin Auto Electrical Shop. Yan. Lahat na magagawa natin na ididikit ng inyong sasakyan, gagawin natin. Yan, okay. Sir, maraming salamat po. At ingat po sa pag-uwi, sir.
Boss, thank you.
Yan.
Salamat. Boys.
Yan, galing sir, ang galing ng Cavite.
Boys, kung ako sa inyo, dayuhin nyo to. Huwag tayo pagawa sa iba. Dito tayo pagawa.
<laughs> Yan, di ba rin sir, meron ng tatak ng G.N Paladin. Yan, sir, maraming salamat po sa iyo.
Thank you.
Ingat po sa pag-uwi.
Thank you.
Yan. Thank you. Yan.